Hi guys! Welcome po sa channel ko. Ito po, andito po ako sa Kennedy Town Seaside. Nagse-celebrate po kami ng birthday ko. Kasama ko si Lynn. Si Lynn, ayan si Lynn at saka si Marjeline. Bali tatlo po kami nag-celebrate ng birthday namin. Ayun po yung food namin, ang dami. May mga fried chicken from Jollibee, et cetera, et cetera. Ang dami-dami. Ayan guys, bali twelve kami. Pero we're waiting someone kasi po bumalik po sa church dahil nakalimutan niya yung cellphone niya. Yes guys, ito guys. Ganda dito guys. Seaside. Dito kami sa seaside. Ayan po guys. I think doon yung place namin sa banda doon. Yung puting buildings doon. Ayun. I think ayun po yung buildings namin. Doon po. Kasi magpalapit lang eh. Bali doon kami sa dulo. Sa may bundok kami kasi guys. So, I think it's there. Yes guys. Sa mga puti. Yes guys. Ayan po guys. Ayan po guys.
Mangantay dati to yan.
Ayan guys. Ayan si Lynn.
Nanay Lete. Ay, oo nga pala! Hala! May, bakit hindi niyo kinuha si Nanay Lete? Sinabi ko na magkakasama sila eh. At saka si Mark.
May meeting pa sila.
Paano pala?
Yes guys. Ganda dito guys.
Hindi na parang
Asan yung Little Dubai dito?
sa Victoria.
Hindi. Hindi makita dito?
Hindi.
Saan? Doon? Dito?
Doon.
Parang dito.
Doon. Doon.
Ay, doon. Kasi kami sa Taikoo Shing, seaside din kami.
Wala ah. No, it should be da, sa pag, pag ano.
Pag ganon. Pag ganon, di ba?
Kanyan eh, Kowloon yan. Kowloon.
Oo, Kowloon din yata kami.
O, di ba?
Sa may bundok kami, Taiwan.
Ba, oh, doon. Oh, di doon ka, doon.
Ay, doon? Sa may bundok kami. Seaside din siya eh. So, pag ganon?
Yan guys. Yan guys, maganda dito sa seaside, malamig at saka mag-winter na, malamig na. Hindi na siya mainit guys. Yan guys, yan. Yan guys. Okay guys. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe my channel. Click the notification bell para updated po kayo sa mga videos ko. Thanks for watching. Bye-bye. God bless.